Mga Kwentong Pambata. Si Langgam at si Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Pagkatapos ay lumabas at lumakad na siya para maghanap ng pagkain gaya ng dati. Isang butil ng bigas ang kanyang nakita. Kinuha niya ito at dinala sa kanyang bahay. Pagkatapos ay nakita siya ni Tipaklong. “Magandang umaga, kaibigang Langgam” -bati ni Tipaklong. “Ang bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kung hindi maghanap at mag-ipon ng pagkain?” “Nag-ipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon” -sagot ni Langgam. “Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam” -sabi ni Tipaklong. “Samahan mo akong lumukso at kumanta habang maganda ang panahon tayo ay magsaya.” “Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong” -sagot ni Langgam. “Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay maghahanap ng pagkain. Ito ay aking ipunin para ako ay may makain pag dumating ang hindi magandang panahon.” Lumipas pa ang maraming araw. Dumating ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon at sa gabi ay umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumukulog at lumalakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Sa gitna ng bagyo ay ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kawawang Tipaklong. Naalala niya ang sinabi ng kaibigang Langgam tungkol sa pagdating ng hindi magandang panahon. Naisip niya na puntahan ang kaibigang si Langgam. Pagkalipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na makarating sa bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso dahil sa pagod at gutom. Wala na rin ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Kumatok siya sa pintuan ni Langgam at walang pag-aatubili naman siyang pinagbuksan nito. “Kaibigan Tipaklong” -sabi ni Langgam. “Tuloy ka sa aking bahay at maupo.” Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Saka mabilis na naghanda ng kanilang makakain. Sa ilang sandali pa na lumipas ay magkasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. “Maraming salamat, kaibigang Langgam” -sabi ni Tipaklong. “Napatunayan ko na tama ang sinabi mo sa akin. Ngayon ay naniniwala na ako na kailangan talagang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang meron makakain pagdating ng taggutom." Magmula noon ay nagbago na si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam sa paghahanap ng pagkain. Natuto siyang maging maagap at natuto rin siyang mag-ipon.
Ang aral sa kwentong Si Langgam at si Tipaklong. Ugaliing mag-ipon upang meron magagamit kapag dumating ang panahon ng pangangailangan. Hindi masama ang magsaya paminsan-minsan. Ngunit palaging pakatandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan mo itong gawin. Kumilos at maging maagap para mapaghandaan ang hinaharap. Maging masipag at iwasan maging tamad. Mas mabuti sa tao ang nagtatrabaho kaysa walang ginagawa at maging pasanin sa iba. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? Kung nagustuhan mo ay maaari mong pindutin ang like at bell button para lagi kang updated sa mga bagong upload nating video. Sana ay pakihit mo na rin ang subscribe button para makatulong sa ating channel. Maraming salamat mga kabata.